Ako, kung ano yung tama lang.
Oo nga, oo nga. Oho. Pwede yung proseso, oho.
Kasi yung, yung prinsipyo kong kinapit ko dyan, sabi ko, uh, para sa akin, eh, hindi ganun ang paraan.
Mhm.
Okay, so sabi ko, hindi ako magpa-participate.
Hindi pabor si Congressman Rodante Marcoleta at taliwas daw sa kanyang prinsipyo ang paraan ng pagpapawalang bisa sa prangkisa ng Sonshine Media Network International o S M N I. Ayon kay Congressman Marcoleta, hindi siya nakilahok sa ginanap na hearing at botohan ng Kamara dahil aniya, hindi kaisa ang kanyang paniniwala sa kagustuhan ng mga mambabatas na bawiin ang prangkisa ng network. Dagdag pa niya, nasa kamay ng Senado ang magiging kapalaran ng S M N I at posible pa rin na mabaliwala ang revocation kung sakaling hindi ito pagtibayin ng Senado. Matatandaang kamakailan, inaprobahan na ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang panukala na ibasura ang legislative franchise ng S M N I.
Liwanag ko rin yan sa speaker.
Mhm.
Kasi, alam mo, nasa majority ako, Nelson, hindi naman maikakaila yun. At uh, kitang-kita naman, uh, <laughs> nawala ako.
Oho.
Hindi ba? Di minsan hindi ako sumama sa pagdinig. Kasi sinabi ko naman sa mga kasama ko, maski kay speaker na ikwento ko rin naman.
Ah. Oho. Oho.
Si speaker naman, eh, napaka-broad-minded naman ito.
Mhm, mhm.
Nauunawaan naman yung aking... Kasi kung, kung, kung hindi ka magpapaliwanag at hindi naman maliwanag yung ipinapaliwanag mo, eh baka hindi kayo magkaintindihan.
Oho. Oho. Mhm, mhm.
Pero nung inilahad ko sa kanya yung katwiran kung bakit hindi ako pwedeng sumama roon, sa aking palagay, naunawaan niya ako.
Mhm. Naintindihan nila.
Hindi ba? Kaya hindi naman niya ako pinilit.
Ayun, mhm. Ayun nga. At tsaka mahirap din namang makilahok sa usapan na hindi ka naman uma-attend.
Ayan.
<laughs>
Eh, paano naman ako boboto? Hindi, hindi nga ako umattend. Eh. Kung, kumbaga sa, halimbawa, tingnan mo, da, tingnan mo sa mga, kwan, sa mga judicial tribunals, ano?
Yun nga, yun nga. Mahirap, oho. Mm. Yes, yes, aha.
Palagay mo, uh, <clears throat> maski na sa mga quasi-judicial uh, tribunals, ano?
Mhm.
Basta merong mga pagdidesisyon, o sa COMELEC, kamo, quasi-judicial yan, eh, no?
Mhm.
Uh, yung S E C, quasi-judicial yan. N L R C, quasi-judicial. Maliban pa sa mga M T C natin, R T C, Court of Appeals, hanggang umabot sa Korte Suprema, ayan, uh, judicial naman yan.
Mhm. Aha.
Hindi ka naman kasama doon sa pagdinig ng isang usapin.
Mm.
Boboto ka ba?
Ay, hindi naman talaga, oo.
Hindi ka pwedeng bumana. Maaari kang bumoto pero nakakahiya siguro yun.
Mhm, tama, tama.
Kasi pwede mo sabihin, kahit hindi kanya ako nakilahok, pero binabasa ko yung proceedings.
Mm.
Pero pangkaraniwan, pag hindi ka sumama ron, Eh, hindi ka mag-abstain na lang siya.
Mhm. Totoo, totoo, totoo.
O kaya, no, no, non-participant.
Non pa uh-huh.
Yung mga halimbawa, ganyan. Ganun din ang aking ano doon, posisyon. Sapagkat uh, sabi ko nga, meron akong uh, mga prinsipyong hinahawakan din na hindi mo na ako pwedeng sumama rito.
Mhm. Aha.
Sapagkat ang paniwala ko <clears throat> ay kaiba yun ng paniniwala na umiiral uh, sa kanilang pagdinig sa S M N I.
Mhm. Ayun. Ah, <laughs> meron lang ako itatanong ko. Yung total nabanggit na natin yung uh, nalito lang kasi ako na sa pagkakaiba ng franchise ng S M N I kasi nakita ko nga House Bill tapos idadali pa sa Senado. Samantalang yung sa A B S C B N franchise eh sa hanggang Congress lang, hindi na nakarating sa Senado. Bakit magkaiba?
Paano kasi yung sa A B S C B N, nag-a-apply sila ng renewal. Dahil matatapos na yung prangkisa nila, twenty-five years lang yon.
Ah, oho. Oho, oho.
So nung, uh, nung aming dinggin yan, malapit na kasing uh, mag-expire. Hanggang sa mag-expire nga, nakuha mag inabutan ng <clears throat> expiration.
Inabutan. Oho.
Kaya nga, ang naipasya namin dahil sa napakaraming paglabag, eh, hindi na namin i-renew.
Mhm.
Ngayon, dahil ang prangkisa is a private bill, dapat magsimula siya dito sa House.
Ayun. Sa House. Oho, oho.
Ngayon, ang nangyari naman sa S M N I, hindi renewal yan sapagkat yung kanilang prangkisa buhay pa.
Aha.
Kailan lang nabigyan ng panibagong twenty-five years yung prangkisa? Parang suwarasug yata yan eh.
Aha, aha. So may bago pa siyang prank franchise.
Oo, eh, ilang, ilang ano, mga dalawang taon pa lang yata.
Ah, matag ah, bago pa.
So meron pa siyang mahigit dalawampung taon, ano?
Oh. Opo. Mhm.
Eh, ngayon, ang ipinasya ng, uh, prang, ng legislative franchises, i-revoke naman.
Mhm.
Kaya lang, kung mo ito'y batas, hindi mo naman pwedeng uh, i-revoke yan nang hindi mo isinasangkot yung uh, Senado kasi batas yan eh.
Mhm. Senado.
So pinanukala yung batas sapagkat manggagaling sa lower house, dito sa <clears throat> House of Representatives, ito, naipasa na nga on third and final reading, tinransmit na sa Senate.
Ayun. Mm. Aha.
So ang Senate na ngayon ang merong uh, pananagutan. Ang bola ay nasa kanila na, naipasa na yung bola, so nasa kanila kung isushoot nila o hindi.
Mhm. Ayun. So hindi dahil napagtibay na sa House, eh wala nang franchise yung S M N I.
Hindi, hindi pa ganoon.
Hindi pa.
Sapagkat kailangan pagtibayin ng isa pang uh, chamber para maging batas.
Oho.
Kapag uh, pinagtibay nila roon at uh, naging enrolled bill, nasa Pangulo ng Pilipinas kung pipirmahan niya o hindi.
Ayun. Mm. Mhm. Ayun. Pipirmahan pa pala. Kailangan, oh.
Pipirmahan niya kasi batas kasi yung ano eh, yung uh, prangkisa ng uh, S M N I, batas yun.
Mhm, mhm. Mm, mm.
So para Para mawala yung batas, gagawa ka ng uh, repealing law. Ito, ito yun. Uh.
Ayun, repealing law pala. Oo, oo.
Ngayon, kailangan uh, pagtalunan din ng Senado. So, yung bola nandun na.
Mhm, mhm.
Kapag ka isinyut ang bola at ipinasa sa Malacanang at pinirmahan ng Pangulo, halimbawa, doon pa lang marirevoke.
Mm. Mhm. Oho. Ayun. Eh, mukhang busy naman ang Senado, Kong. Pwede bang tumagal ng tumagal yan na hindi naman ginagawa ng Senado yung kanyang part?
Diba? And uh, tanungin mo dyan, uh, ang, ang tanungin mo ngayon, yung senador.
Nasa kanila na na yun. Oo, nasa kanila na.
Diba? Nasa kanila yung bola eh.
Ayun.
So, hindi natin alam.
So, hindi sila obligado na pagdating sa kanilang lamesa ay...
Eh, depende sa agenda nila. Depende doon sa timing nila.
Ayun. Aha, aha, aha.
O, eh, kung halimbawa yung bola, ipinasa sa isa, ipinasa doon sa kanila, eh, bola ito eh.
Aha. Oh, eh. Oo.
O, pasahan ng pasahan.
<laughs> Busy.
O, baka mamaya time out na, di ba?
Ayun, oo nga pala. So, ganun pala yun. Tapos kung ito ay, kasi twenty twenty-four ngayon, di ba? twenty twenty-five, mag-e-election, hindi naman mawawala ito. O kailangan ng, pag nag-election ng midterm, hindi. Hindi pa tapos yung Congress ninyo.
Hindi, mag, ma- matatapos yung, matatapos ang uh, nineteenth Congress twenty twenty-five. Kung halimbawa, hindi napagtibay yan, o edi baka i-refile.
Oo. Ayun. So, walang, wala, bali, wala pala.
Di ba? Hindi ko sinasabing baliwala. Ayoko mag-comment dyan sapagkat hindi nga ako nag-participate dyan.
Mm-hmm. Ah, baka, baka ma-misquote ka. <laughs>
Baka sabihin na naman nila may pinapanigan ako. Ako, kung ano yung tama lang.
Oo nga, oo nga. Aha. Pwede yung proseso.
Kasi yung, yung prinsipyo kong kinapit ko dyan, sabi ko, uh, para sa akin, eh, hindi ganun ang paraan.
Aha. Mm-hmm.
Okay, so sabi ko, hindi ako magpa-participate.
Mm-hmm.